Hello everyone! Welcome back again to my channel. It's me, Gracia Mediana. So today is November seventh. Ayan, November seventh. I am so sorry. <laughs> Ngayon lang ulit ako napaka, nakapag-upload ng video for almost nine days din akong nanahimik dito sa YouTube, no? nine days din akong hindi nakapag-upload. So, I'm so sorry talaga lahat sa mga subscribers and viewers ko. So, yun na nga, ang dahilan kung bakit hindi ako nakapag-upload ng videos is i-share ko din sa inyo. Anyway, hello sa aking mga subscribers at saka sa aking mga viewers. Pasensya na talaga at ngayon lang ako ulit nakapag-upload. Well, ngayon, i-share ko sa inyo kung bakit, ano yung mga dahilan kung bakit nanahimik ako for nine days. Kasi nga nagka-problema, nawawala ako sa focus, lalong-lalo na yung nagkasakit yung anak ko, yung panganay kong anak, si Ate Nicole. Kasi noong October twenty-seven is, uh, after niya, after ng kanyang klase, Friday yun, sumasakit yung tiyan niya. At during that time is nag-menstruation din siya. Yes, nag-menstruation po yung anak ko. Very early po siya nagkaroon ng menstruation. At the age of eight, nagka-menstruation na po siya. Tapos, is, ngayon is twelve years old na siya. four years na din siyang nagka-menstruation, no? So, batang-bata pa, di ba? <laughs> Don't worry, pina-check up na din namin siya during that time, bakit ang aga ng kanyang, uh, menstruation. So, yun na nga ang sabi ng doktor is, yun na nga, yun, yun na, nadatna na siya. <laughs> Dahil yun sa ano, hormones. <laughs> Hormones niya, maaga talaga yung hormones niya. So, yun. So, yun na nga, balik tayo sa check ha. Noong October twenty-seven, nagkasakit nga siya. So, do October twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, hindi pa rin nawawala yung sakit ng kanyang tiyan. So, namimilipit siya sa sakit, namumutla, parang magkukulaps na siya. So, yun na nga, dinala na nga namin siya sa hospital kasi nagpanic na ako. Kasi sakit, sumasakit lalo yung kanyang tiyan, namimilipit na siya sa sakit. Ano pa, um, parang mahihimatay na siya sa sobrang sakit. So, yun na nga, dinala namin kasi malapit lang din naman yung ang um, hospital dito sa Mercy Hospital. Ang pinagtataka ko lang din naman is, hindi naman siya nagtatae. Hindi naman siya nag, uh, nag, nagka-fever. Wala din siyang sipon, wala din siyang ubo. Yun lang talaga yung sakit sa kanyang tiyan. Sa may ano, sa may uh, kaliwang bahagi ng kanyang tiyan. Yun yung, yun yung dinadahilan niya lagi. So, dinala na nga namin siya sa hospital, sa emergency room. So, nung chinek na siya ng, ano, ng residence doctor doon, yung naka, uh, doctor na on duty during that night, kasi dinala namin siya sa hospital is as uh, Sunday evening. So, mga six thirty p m na nga yun. So, pagdating namin doon, chinek siya kung saan yung sakit na hindi na iniinda niya is dito sa kali, uh, kaliwang bahagi. Nung hinahawakan na ng doktor yung sa kabilang parte ng kanyang tiyan sa kanan is doon ko nalaman na sumasakit din pala sa lower side ng kanyang kanang bahagi ng kanyang tiyan. Namimilipit din siya sa sakit. So yun na nga, ang initial diagnosis ng doktor is either U T I or appendicitis. Appendicitis.
So lalo akong kinakabahan at nag-aalala kasi, oh my God, <laughs> nagpe-pray talaga ako during that time na sana is hindi appendicitis kasi pag appendicitis, kailangan siya operahan. It, it, nag-aalala, nag-aalala din ako dahil hindi ako prepared. I am not financially ready, no? Hindi ko talaga afford yung sa operation. So, <laughs> pinalab test na nga siya. Kukunan siya ng dugo para sa kanyang C B C, platelet count, at saka sa kanyang, uh, u-, uh, urinary lab test. So, after nun, pinauwi kami kasi outpatient nga kami, di ba? Hindi kami, hindi kami ina-advise na ipa-admit ay, uh, ipa-admit yung patient kasi conscious siya, responsive naman, at saka, uh, nakikita ng doktor na, uh, matotolerate niya yung sakit. Kasi pag hindi masyado, pag, kasi daw pag hindi na natotolerate niya yung sakit, namimilipit na talaga siya, is hindi na siya makalakad. Pero makakalakad naman siya. Minsan, umaandar na sa sobrang sakit. So, yun na nga, after, after, uh, after ng ilang oras, bumalik kami doon ng ten, ten P M kasama na yung asawa ko para kunin yung lab result. So, negative lahat ng kanyang lab test, pati sa kanyang C B C normal, sa platelet count normal, at saka sa kanyang urinary test is normal din. So, ina, ano ng doktor is, sinasuggest niya ulit is magpa-schedule kami ng whole abdomen na ultrasound para sa kanyang tiyan. Kung bakit talaga sumasakit yung tiyan niya. At malaman namin kung bakit nagkakasakit yung tiyan niya, kung ano yung sanhi. It's either sa kanyang kidney stone or sa kanyang, uh, appendicitis. We're going to Mercy Hospital for Ate Nicole's ultrasound. Whole abdomen ultrasound.
Ayan, nandito na kami sa ospital, nakapasok na kami at saka malapit na kami sa entrance ng hospital dito sa Mercy Hospital. Ayan, malapit lang dito sa amin yan, kaya padjak lang yung sinasakyan namin. Today kasi is a schedule niya for her whole abdomen ultrasound. Tapos nakainom siya ng tubig at saka nag-fasting na din siya simula kagabi.
There lang no. Have a video.
Ayan, pumunta na kami dito sa my station sa radio radiologist. Ayan, so in-inform ko na yung staff dyan na ano, schedule niya ngayon sa ultrasound. So sinabihan ko siya na umupo muna doon kasi baka sasakit ulit yung tiyan niya. Tapos yung nagkuha ng video is yung pamin-, pamangkin na kong lalaki na si Borge. Ayan, anak siya ng, ah, sister-in-law ko. Ayan, so umupo muna sila dyan at, at saka as you can see, may halaman sa gitna ng hospital. Ewan ko kung anong, anong para saan yan. Siguro para ma-stress out yung mga patients sa kakaisip ng kanilang mga sakit. <laughs> Well, anyway, Nagbayad na rin ako dyan sa ano, sa, sa cashier para sa kanyang, um, whole abdomen na ultrasound. Papunta na kami dyan sa room kung saan gaganapin yung kanyang whole abdomen ultrasound. Kinakabahan ako talaga. Sobrang kaba ko. Tapos takot na takot ako. Iwan ko ba? Nag-overthink na naman talaga ako niyan. Sobrang stress ko na niyan. Tapos hindi na ako masyadong kumakain kasi nga ano ba naman talaga tong pagsubok na to. Pero well, anyway, ayan.
So we're just waiting for the doctor nga darating siya kasi kasi ito yung niya, maghulat lang, tawagan lang yun. Oh, tatawagin lang kami pag nandito na yung doctor kasi wala pa, hindi pa dumating. And then, so, ultrasound for the whole abdomen, abdomen. Kasi nga, lagi sumasakit yung tiyan niya and nung nagpa-check up kami Sunday night, sabi ni doctor, ng doctor, ng doctor na nag-check sa kanya is she was suspected for, um, ano mga ba yun? Uh, appendicitis or U T I. So, lumabas na yung lab test niya after three hours. So, clear naman yung kanyang C B C, platelet count, normal, at saka yung kanyang u-, urinary lab test, normal din. So, ngayon is ultrasound for the whole abdomen na lang, uh, uh, whole abdomen na lang yung hinihintay namin. Oh my God, I'm just praying na sana is normal lang yung kanyang, um, ultrasound. Sana hindi appendix. Wala kaming pera. <laughs> Pampa-opera. Oh my gosh. Ang hirap ng ganitong sitwasyon. Yung may magkakasakit tapos you are not financially ready. It was so sad.
So, after thirty minutes of waiting, ayan, nakasalang na si ate. Siya na yung ano, na chine-check ng doktor.
Tapos na kanyang ultrasound, binalikan namin yung kanyang ano, kanyang result mga two P M kasi hindi, hindi agad nakukuha yung result eh. So pagkatapos namin nakuha ng result is sinasuggest din sa amin ng doc, uh, nurse na uh, ipapabasa namin yung result niya sa specialista na doktor, which is a specialist for internal medicine. Pumunta kami agad dun sa ibang doktor, uh, sa specialista kay Doc, uh, kay Doc Wamelda, which is specialista sa uh, internal medicine. So, noon na nga, nung binasa niya yung result, <laughs> thankful talaga ako kasi negative lahat ng result sa kanyang pancreas, sa kidney stone, sa kanyang appendicitis, sa gallbladder, sa kanyang uterus, sa kanyang, sa kanyang ovary, lahat normal.
<laughs> Yung diagnosis ng doktor is dysmenorrhea lang pala. <laughs> Pero happy na, happy pa rin ako at thankful kasi yun lang yung resulta ng kanyang pagsasakit ng tiyan. Eh, wala din naman akong kaalam-alam kung bakit ganun yung nararamdaman niya kasi wala din akong idea na dysmenorrhea yun kasi I never experienced dysmenorrhea ever, ever in my life kasi normal, thankful ako kay Lord kasi normal din naman yung aking menstruation every, uh, every month. Hindi ako nakakaranas ng ganun, ganung sakit, di ba? So, since nga sabi ng doktor is ang aga niya nag-menstruation, so sinasuggest ng doktor na ano, um, kailangan siya tutukan. Pero yung sa ovary niya is healthy naman. Wala naman siyang nakita na ano, may diferensya. So yun na nga, kasi nga since bata pa siya at ba, ma, bata pa siya nagkaroon ng menstruation, so yung ho-, hormonal imbalance niya is hindi stable. Ano ba? Tama ba yun? Yung hormones niya is hindi stable. So, paiba-iba yung kanyang menstruation, either dadating ng first week of the month, second week, third or fourth week. Then, pagka next naman is, next month naman is, ano, last week of the month. So, ganun, paiba-iba siya. So, hindi pa talaga stable yung kanyang, uh, date ng menstruation. So, yun na nga, niresitahan siya ng pain reliever during menstruation niya pag sumasakit, hot compress, at saka ibuprofen or Buscopan yung kanyang nireseta ni Doc. Tapos, resetahan din siya ng vitamins na iron kasi nga, namumutla siya. Uh, kulang siya sa iron daw, sabi ni doktor, kasi nga, busy sa school, nasistress sa school, lalong-lalo sa mga performance task, assignment. Busy din siya sa preparation ng kanyang, uh, sa mga club kasi may sinasalihan siyang club at meron din siyang sinasal, uh, meron din silang preparation para sa kanilang intramural sa school. So, at saka maaga din siya gumigising. Tapos, uuwi siya dito mga five thirty, five P M, uh, six na, ayan. So, minsan nga, umuwi yan dito after school, nakatulog na nga eh. Hindi na nga mas nakakakain ng, uh, nakakakain ng hapunan. So, ginagawa ko, ginigising ko na lang. So, yun na nga, thankful pa rin ako kasi negative lahat ng aking haka-haka. Minsan tayong mga nanay nag-overthink na at least man lang ngayon, dun sa check-up na ginawa namin sa kanya is, um, malinaw na. Panatag na rin yung loob ko. Hindi na ako nag-overthink kung ano ba talaga nangyari sa kanya, no? So, dysmenorrhea lang pala yung nararanasan niya. Akala ko talaga appendicitis, sa kanyang kidney stone, sa kanyang gallbladder, ay ewan ko ba. So, at least ngayon panatag na yung loob ko na, uh, Dysmenorrhea, dysmenorrhea yung kanyang uh, nararamdaman na sakit ng tiyan. Thank you na rin ako kay Lord kasi dininig niya yung aking prayer na sana is ano, hindi masyadong malala or hindi malala yung kanyang nararamdaman kasi I am not financially ready. Lalong-lalo na na ganito, lalong-lalo na sa mga malakihang gastos, no? Mawala talaga ako sa focus, lalo na pag may nagkasakit sa pamilya, lalo-lalo na yung anak natin. I'm sure ganun din yung mararamdaman nyo, yung katulad sa akin na sobrang pag-aalala. Ayan, so that's it. Na-share ko lang naman sa inyo kung bakit hindi ako nakapag-upload ng video at saka na-busy din ako sa mga bagay-bagay, lalong-lalo na is um, laging umuulan, ayan, nag-brown out pa, laging brown out. Well, anyway, that's it for today's video, guys. Sana naman po ay ngayon alam nyo na <laughs> kung bakit na-stop ako for nine days na hindi nakapag-upload. Hayaan nyo at um, sisikapin ko na makapag-upload ulit at maging active ulit sa YouTube. Ayan. Thank you so much sa lahat ng aking mga subscribers at saka sa aking new viewers. Sana ay maiintindihan nyo. Ayan. That's it for today's video, guys. Thank you so much for watching. At saka kung bago pa kitang viewers, please subscribe on my YouTube channel and then don't forget to click the bell button para ma-notified ka in every videos that I uploaded, lalong-lalo na sa mga ating mga business tips, uh, business sari-sari store tips, at saka ideas. Ayan. So that's it. Thank you so much for watching and gracias everyone. Bye!